Welcome sa PS Rewind. Ngayon ay papanoorin natin ang pelikula na ang lahat ng bata ay may kani-kaniyang robot best friend at kung paanong nadiskubre ng isang bata na bukod tangi ang kanyang robot sa lahat na dahilan para sumikat siya sa buong mundo at hanapin siya ng robot company. Subscribe for more. Isang kilalang malaking tech company na Bubble ay nag-launch ng kanilang pinakabagong produkto para sa mga bata. Ang CEO ng kumpanya na si Mark ay nag-present ng Bubble Bot na isang maliit na robot na may program ng friendship algorithm. Misyon nito na matulungan ang mga bata na madaling makahanap ng kaibigan kahit saan man sa mundo. Si Ellie, ang batang nabunot mula sa audience, ang unang nakakuha nito. Niregister ni Mark ang lahat ng impormasyon ng bata sa robot mula sa social media niya para makatulong sa robot na mas makilala siya. Ilang minuto lang ay kabisado na siya ng robot, pati ang mga hilig niyang drawings at mga paborito niyang games. Napapalitan din ito ng skins at may malawak na functionality kaysa sa smartphone. Merong ding nakakahumaling na 360-degree projector na para kang nakakapasok sa panibagong dimensyon. Sa ganda ng mga features nito ay pumatok agad ito sa mga bata at isa sa mga kinahumalingan ng mga tao sa ilang buwan pa lang ng pagkakarelease nito. Mabilis na kumalat ang Bee-Bots at sa maikling panahon, bawat bata sa kalye ay may kani-kanilang Bee-Bot, pwera lang kay Barney Podowski. Papasok na siya sa eskwelahan gamit ang scooter habang pinagmamasdan ng kaniyang mga classmates na masayang nakikipaglaro sa mga Bee-Bots nila. Napadaan si Barney sa Bubble headquarters at namamangha siyang tinatanaw ito at nawala ang mata niya sa kalsada at muntik na siyang masagasaan ng truck na nagde-deliver ng mga bagong Bee-Bots. Buti na lang ay nakapreno agad ang driver pero nahulog naman ang isa sa mga bots mula sa truck at nasira. Dumiretso na sa school si Barney. Haharapin na naman ni Barney ang panibagong malungkot na araw dahil tinuturing siyang weirdo sa school. Habang nakikipaglaro ang ibang bata sa Bee-Bots nila, nagulat siya at nahulog ang mga flyers na imbitasyon para sa birthday party niya ngayon na ayaw niyang ipakita sa iba pero nakita pa rin ito ni Savannah. Magsisimula na ang klase at iniwanan na ng lahat ang Bee-Bots nila sa shelf at may natitirang isa na bakante. Ayun ay para kay Barney. Wala siyang Bee-Bot dahil di nila afford. Sa oras ng recess, sinubukan niya ulit makihalubilo sa mga kaklase niya pero wala talaga siyang lakas ng loob. Nasalubong niya si Teacher Thomas na tumawag daw ang lola niya para invite ang mga classmate niya sa birthday party niya. Napansin niyang malungkot si Barney kaya pinaupo niya ito sa friendship bench para magkaroon naman siya ng kaibigan at inanunsyo pa ng teacher niya sa mga kaklase niya na birthday niya ngayon kaya mas nagmukha siyang kaawa-awa. Binati naman siya ng iba pero ang bully na si Rich ay inasar pa siya at pinagtatawanan at ininsulto dahil ang tanging hobby niya lang ay ang mangolekta ng bato. Buong maghapon ay hindi siya tinitigilan ni Rich at di niya na lang ito pinapansin. Pagkatapos ng klase ay umuwi na ulit siya at sinalubong pa siya ng baliw na kambing ng lola niya. Ang papa niya naman na si Graham ay isang workaholic at wala ng time para sa kanya. Kakabenta ng kung ano-ano sa online. Niregaluhan naman siya ng lola niya na si Donka ng wool cup na lalong nakakapagpa-trigger pa sa asthma niya.
At rock hammer na regalo naman ng papa niya para sa rock collection niya. Umasa si Barney na reregaluhan na siya ng bot pero di man lang ito naisip ng pamilya niya. Pinakita ng lola niya ang mga handang pagkain para hindi na siya malungkot. Kaso nang makita ito, naalala niya pa ang pangit na nangyari noong nakaraang birthday niya na nagkagulo-gulo at nauwi pa sa sunog ang bahay nila. Tinapat na niya sila na hindi siya nag-invite ng kahit sino kasi ayaw niyang maulit pa ang nangyari sa nakaraan. Biglang tumunog ang doorbell at may sumigaw na bubble delivery. Tuwang-tuwa si Barney at nang buksan niya ito, akala niya ay robot na yon. Bato lang pala na kagagawan nila Rich para asarin pa siya sa mismong birthday niya. Nakita ng mga magulang ang lungkot niya kaya naman agad na pumunta ang dalawa sa Bubble headquarters para bumili ng bot. Hindi nila naabutan ang office hours kaya naman sinabihan na lang silang bumalik na lang ulit bukas. Nakita ng papa ni Barney ang truck na dumating papunta sa depot at narinig na nabanggit ng driver tungkol sa nasirang Bebot na nahulog sa truck. Nakakita siya ng pagkakataon na makabili ng Bebot sa murang halaga. Nagising si Barney kinaumagahan. Katabi na niya ang bot. Napayakap siya sa papa niya sa tuwa. Nang buksan niya ito at ilapat na ang kamay niya ay hindi naman ito gumagana. Nagsimulang mag-crack ang robot at sinabihan siya nito na i-connect sa Bubble Network. Pero hindi naman niya alam kung paano gagawin yon. Hindi pala dito naka-install ang friendship algorithm kaya hindi din ito gumagana ng maayos. Kahit sa pag-assign ng pangalan ay hindi niya ma-register ang pangalan niya at tinatawag pa siya ng kung ano-ano dahil kailangan konektado ito sa Bubble Network para ma-access ang iba't ibang mga pangalan. Nagdesisyon si Barney na iwan na lang ito sa kwarto niya at binilinan niya ito na kilalanin muna kung sino siya at alamin pa ang mga hilig niya. Pag-uwi ni Barney ay tumambad sa kanya ang magulong kwarto niya dahil sa robot at nakita niya pang nakikipagsayawan pa ito sa lola niya. Sa inis niya ay gusto niyang ibalik ito sa Bubble Headquarters dahil nagloloko ito. Habang naglalakad ay nadaanan nila sila Rich at ang mga kaibigan niya. Nakita nilang may bibot na si Barney at napagtripan ito at sinampal. Sa malas niya ay may topak din ang bibot ni Barney at gumanti ito at sinampal siya pabalik. Nagkagulo sila at pinaghabol sila ng bibot ni Barney at takot na takot. Tumawag na ng pulis ang ibang mga bibot pero bago pa man ito dumating ay nakatakas na sila Barney. Tuwang-tuwa si Barney sa ginawa ng bibot niya at hindi niya na daw ito isosoli o ipagpapalit man sa kahit kanino kahit abnormal ito. Kaso natuntun pa rin sila ng pulis at dinala sila sa Bubble Headquarters. Nireport ng pulis ang anomalya sa bibot na ito. Nalaman na ni Barney na hindi pala nakaregister ang bibot niya at umamin na ang lola niya na illegal daw ang pagkakabili nila nito. Sinabi ng staff na wala nang problema dahil dudurugin na lang nila ito para hindi na makagulo pa ang robot. Nalungkot si Barney at sinubukang magpaliwanag na pinagtatanggol lang siya ng bibot niya pero hindi siya pinakikinggan. Kaya naglakas loob siyang iligtas ito mag-isa. Nakita siya ng sales manager na si Bree at pinaghahabol sila hanggang sa makita nila ito na nagtatago kasama ng ibang mga bibots. Pinakiusapan siya ni Bree na lumabas na at isuko na ang depektibong bibot.
Wala nang nagawa si Barney at sumuko na. Nang madurog na ang robot ay sumakay na si Barney sa kotse habang nakikipag-away pa ang lola niya sa pulis. Sinilip ni Barney ang bag niya at doon niya pala tinago ang bibot niya at may maganda siyang naisip dito. Nagpakilala ulit sila sa isa't isa at pinangalanan ang bibot na Ron at tinuruan niya ang robot na tawagin siyang Barney. Pag-uwi nila, dinala siya ni Barney sa bodega at doon siya tinuruan kung paano maging mabuting kaibigan ni Barney. Matapos ang ilang araw ng matiyagang pagtuturo ay nilabas niya na si Ron sa bundok. Habang tinatanaw nila ang buong syudad, ay naikwento ng bata na namatay ang nanay niya noong 2 taon pa lang siya. Di niya namalayan na nahulog na pala si Ron at nagpagulong-gulong at napadpad sa bahay ni Savannah. Magla-live sana sila ng kaibigan niya nang biglang lumitaw si Ron at nagsapot-sapot sa mga ilaw at nahulog pa sa pool at nagkanda leche-leche na. Dumating na si Barney para kunin ang bot niya at humingi ng pasensya sa abala at sana daw ay huwag niyang ipagsabi sa iba ang nangyari at pati ang bibot niya saka umalis. Gusto sana niyang i-add friend ang bibot ni Barney kaso hindi niya ito makita at nasabing wala pala itong silbi dahil hindi rin siya nahahanapan ng mga kaibigan. Nadiskubre ni Ron na ang obligasyon niya pala talaga ay hanapan ng kaibigan si Barney. Ganun pa man ay nakita ni Andrew, ang co-founder ng Bubble, ang video ni Savannah at nag-utos agad na ipatugis at kumpiskahin ang depektibong bibot dahil sinisira nito ang imahe ng kumpanya at malulugi sila dahil dito. Gusto man nilang makuha ang GPS ng bibot ay hindi nila ma-access dahil hindi naman ito konektado sa network. At hindi rin nila malaman ang impormasyon ni Barney dahil wala naman pala itong mga kaibigan at wala ding social media. Nabalitaan ni Mark ang nangyari at namangha siya kung paanong nagagawa ni Barney na mabago ang programming ng robot na maging ganito katapat ang bibot niya sa may-ari na siyang matagal nang inaaral at hinahanap ni Mark. Isang tunay na kaibigan na kasama mo sa hirap man o saya. Gusto niya talagang makita ang bibot ni Barney at pag-aralan ito. Kung naniniwala kang tunay na kaibigan si Ron ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Samantala, habang nasa eskwelahan si Barney ay nagkusang loob pala si Ron na hanapan na siya ng mga kaibigan at naglibot-libot sa bayan at nagtatanong sa bawat makasalubong nito kung gusto nilang makipagkaibigan kay Barney. Sandamakmak ng mga karatula ang kinalat niya para lang magkaroon ng bagong kaibigan si Barney. Pagkatapos na magawa ito, ay pumunta na ito sa eskwelahan ni Barney. Nang makita siya ni Barney ay agad na lumabas ito at hinabol si Ron. Sakto namang recess na at nagsilabasan na ang mga estudyante para kunin ang mga bibots nila. Sinabi ni Ron ang ginawa niya at nagdala siya ng ilang tao para maging kaibigan ni Barney na ikinagulat niya. Nakita niya ang mga nagkukumpulang mga bata at nang tingnan niya ay ito pala ay kagagawan ni Ron at ipinakilala niya sila kay Barney. Isang may topak na motorista, isang parot, isang matandang babae, at meron ding isang sanggol na ninakaw niya sa magulang nito na nagsisisigaw na sa labas.
Lumala ang sitwasyon nang dumating pa ang mga tauhan ng Bubble Company at pinatawag siya sa principal's office. Tinanong ni Rich si Ron kung paano niyang nagagawang manakit ng bata eh wala namang kapasidad ang mga bibot na manakit. Sinabi ni Ron na wala siyang security controls at nang malaman ito, inutusan ang mga bibots nila na kopyahin ang programming ni Ron at nagkanda leche-leche na. Nang papunta sa principal's office ay nakasalubong niya si Savannah at nalamang ininterview pala siya ng mga tauhan ng Bubble dahil sa video niya nung napadpad si Barney sa bahay nila dahil nag-viral ito. Nagsorry siya kay Barney dahil hindi siya tumupad sa usapan nila. Nang makapasok siya sa office ay naghihintay na si Bree at pinapasauli na ang Bebot. Samantala ay nagkakagulo na sa labas ang mga Bebots dahil na-unlock na ang mga security system ng mga ito at nagagawa na ang kahit ano. Kaya na rin ni Savannah na makakonect sa mga bubble users sa milyong-milyong bata sa buong mundo at naagaw na ang atensyon ni Mark at Andrew. Kailangan nilang gumawa ng aksyon at nagpagawa na sila ng bagong update para masolusyonan ang problema ng mga Bebots. Habang nagla-live si Savannah ay napagtripan siya ni Rich at nakain ng higanteng unggoy na pinagsama-samang Bebot. At inilabas siya nito sa puwet na para bang tinai siya. Kumalat ang video niya at naging katatawanan at nakilala pa siya sa katawagang Poop Girl. Nang matapos ang update ay namatay lahat ng Bebot. Dahil sa grabe ng kaguluhang naidulot ni Barney sa school ay na-expel siya. Niligpit niya ang mga gamit niya at dinala na rin si Ron para hindi siya kumpiskahin ng Bubble. Sa paglalakad nila pauwi ay sinabi ni Barney na bobong robot si Ron dahil imbis na tulungan siya ay pinahamak pa siya nito. Naintindihan ng robot ang sinabi niya. Nagdamdam ito at lumayo. Samantala sa Bubble Headquarters ay nagkakagulo na sila dahil sa hindi matugis ang Bebot ni Barney at bumaba na ang stock ng kumpanya ng mahigit kalahati at di na alam ni Mark ang gagawin dahil sa pressure at ipinaubaya na kay Andrew ang kumpanya. Nakuha na nila ang address ni Barney at nagpadala ng mga tao doon. Pag-uwi ni Barney ay napapaligiran na pala sila at nagtago siya sa bodega. Sa gulat niya ay nandun din pala si Ron na ikinako ng kanyang sarili dahil dapat na daw siyang isauli sa factory dahil bobong robot siya. Nagsorry si Barney sa mga sinabi niya at sinabing tunay siyang kaibigan. Niyakap niya si Ron at nang marinig na may taong papalapit sa kanila ay tumakas sila papalayo. Hinabol ulit sila ng mga tauhan ng Bubble at pagdaan nila kila Savannah ay nagtago siya. Nagtanong si Savannah kung anong nangyayari at nasabi ni Barney na tinutugis siya ng Bubble at kailangan niyang protektahan si Ron at dahil dito ay magtatago sila sa kagubatan. Pero bago umalis, tinanong niya si Savannah bakit siya umiiyak at nasabi nitong dahil sa nangyari ay mas kilala na siya bilang Poop Girl. Nagsorry si Barney sa nangyari, at least ngayon alam niya na ang halaga ng pagtupad sa usapan. Samantala, punong-puno na si Andrew sa galit para mahanap ang sirang Bebot at desperado na at pinatitiktikan ang lahat ng mic at kamera ng lahat ng mga Bebots para lang matunton ang bata. Tutol ang karamihan dito dahil lalabag na sila sa batas sa pag-access sa mga pribadong impormasyon ng mga tao. Ganun pa man ay siya na ang may hawak sa kumpanya kaya ang utos niya ang masusunod. Samantala sa kagubatan, nagkakatuwa ang dalawa tulad ng matalik na magkaibigan. Di man nila alam ang gagawin o kung paano man sila makakatagal sa kagubatan ay masaya pa rin silang magkasama. Kinagabihan ay naghanap sila ng masisilungan at nagpahinga. Naghanap-hanap na rin ang mga magulang ni Barney pati kay Savannah kung asan na si Barney dahil natanong na nila ang lahat at walang nakakaalam. Di rin sinabi ni Savannah ang nalalaman niya dahil may usapan sila ni Barney. Kinabukasan, nag-usap-usap ang mga magkakaklase na dapat nilang tulungan si Barney at iligtas sa kagubatan dahil may kinalaman din sila kung bakit napahamak si Barney at mag-isa na lang ngayon sa gubat. May paparating na bagyo at kailangan nilang maghanda. Nagsabi si Ron na umuwi na sila pero tutol si Barney dahil ayaw niyang makuha siya ng bubble. 5% na lang ang battery ni Ron kaya sinabihan siya ng bata na mag-shutdown muna para makatipid ng battery. Kinagabihan, narinig ng bubble team ang salita ni Savannah at nagpadala ng mga kamera sa gubat para mahanap si Barney at ang bibot niya. Nang makita ito ni Barney ay dali-daling nagtago at tumakbo. Kaso bigla silang nahulog sa hukay. Ubos na rin ang inhaler niya para sa asthma at nahihirapan na siyang huminga. Gumising ang bibot at nakita niya ang kalagayan ni Barney. Kinabukasan, nakita ni Savannah si Ron sa malayo. Agad silang lumapit at namangha na niligtas ng bibot ang buhay ni Barney. Tumawag sila ng ambulansya at kalaunan ay dumating ito kasama ng mga magulang niya. Dumating din si Mark at Bree para kunin si Ron kaso pinigilan sila ng mga kaklase ni Barney. Ilang oras ang lumipas at nagising na sa ospital si Barney kasama ang mga magulang niya. Nandun din si Mark at sinabing inayos niya na si Ron. Nang magsalita ang robot ay napansin ni Barney na hindi ito si Ron. Nilagay pala ni Mark ang friendship algorithm niya dito kaya naiba. Pinapabalik ito ng bata sa dating version. Kaso nang inaccess na ni Mark ang cloud storage ay nakablock na siya. Yun pala, si Andrew ang may kagagawan nito at gusto nang maghari-harian sa kumpanya. Nang malaman nila ito ay nagtulong-tulong sila para mabawi si Ron. Bumangon agad si Barney at nagpatulong siya kay Mark na makanap si Ron sa bubble. Pagdating nila sa bubble headquarters, nagkunwaring nagpatulong si Graham na maayos ang computer niya habang nagpapanggap naman na cleaning lady si Donka ay kailangang dumaan sa security inspection. Nang isaksak na ang computer niya ay nag-short circuit ang system kaya nakalusot sila Donka. Nang makapasok na sila ay nagsilabasa na sila Mark at dala pa nila ang kambing para ngatngatin ang mga wire na nagbukas sa mga pinto ng buong building.
Naghiwa-hiwalay muna sila habang pumunta naman si Barney sa cloud storage para hanapin si Ron. Naalerto sila Andrew at nakita na rin nila ang kambing. Nakarating na si Barney sa cloud at nagsimulang hanapin si Ron. Nakita na ni Andrew si Graham at tinanong kung asan ang anak niya. Nabanggit ni Andrew na ginagamit niya ang mga Bebot para mag-espiya sa mga bata at ayaw na ayaw niya at busit siya sa mga bata. May nag-report na may nakapasok sa cloud storage kaya ipina-shutdown ito ni Andrew at pinapunta ang security. Wala na tuloy makita si Barney at lalong hindi niya mahanap si Ron. Nawawalang pag-asa na si Barney at nang may isang hard drive na nagliwanag pala si Ron. Gumawa ng paraan si Mark na mabuksan ulit ang cloud at ininstall na nila ang hard drive sa Bebot. Habang ginagawa ito ay napanood niya ang mga kaklase niya na tulad ng iba ay malungkot pala sila kahit kasama pa ang mga Bebot nila. Hindi tulad ng saya at ligaya ng pagsasama nila ni Ron. Sinabi ni Ron na mas maiging ibalik ulit siya sa Bubble Network para maikopya ang programming niya sa lahat ng mga Bebot sa mundo. Tumulong si Mark na magawa ito. Kaso nang magsimula na ang proseso ay unti-unting naglalaho si Ron. Nagbago ang isip ni Barney dahil ayaw niyang mawala si Ron sa kanya. Pero sabi ni Ron na ang obligasyon niya ay para magkaroon ng mga kaibigan ang mga bata sa buong mundo at kailangan niyang gawin ito. Labag man sa kalooban ng bata ay sinugal niya ang Bebot niya alang-alang sa lahat. Dumating na rin ang security at sinamahan ang bata palabas ng building kasama ang mga magulang niya. Habang si Andrew naman ay nagpe-present bilang CEO ng Bubble. Biglang lumabas ang video niya na ayaw niya sa mga bata at ang iligal niyang pag-eespiya sa mga Bebots. Kinamuhian siya ng mga tao at nabalik na si Mark bilang CEO ng kumpanya. 3 buwan ang lumipas at mas lalong lumago ang mga Bebots sa buong mundo. Salamat sa programming ni Ron dahil mas naging matalik na magkakaibigan ang mga Bebots sa mga bata. Naging parang bayani si Barney sa mga bata at mas nagkaroon pa siya ng maraming kaibigan sa school. Ngayon, hindi man niya nakakasama si Ron pero nakikita niya ito sa kahit kaninong Bebot sa buong mundo. Naantig ka ba sa istoryang ito? Ano kaya ang itsura ng mundo kung meron ito sa totoong buhay? Mabuti kaya o masama? I-comment mo nga sa ibaba. Subscribe ka na rin para sa marami pang pelikula.